Hi guys! Good afternoon. It's me, Camela. So ngayon nandito kami sa ilog, naliligo kami kasama ko yung mga pamangkin ko. Sobrang enjoy dito guys, grabe. Kahit na medyo hindi malinaw yung tubig, pero okay lang. Ganun talaga dito pagka naulan, talagang ganito yung kulay ng tubig, medyo brown. Pero pagka okay naman yung panahon, hindi naulan, lumilinaw naman siya. So, papakita ko sila sa inyo guys. Ayun sila sa kabila. Sobrang lamig ng tubig guys. Grabe, ang sarap. So, tara na guys.
Closed doors, I'm a fool for your love.
Tingnan natin yung ginagawa nila. Kasi nag-slide sila dun sa taas eh. <clears throat> Tatawid ako ng ilog guys. Punta ako dun sa kanila. So, ayun sila guys oh. Tara, punta na tayo dun sa kabila.
Hoy, princess!
Diyan yung sila dadaan guys. Papunta sila doon sa slidean. Tara, halika na. Tatawid na ako guys. <laughs> Wait lang, ayos. Kasi tatawid tayo, baka malunod tayo. <laughs> Kasulog. Hello. Guys, nandito na ako. Nakatawid na ako. Dito sila naglalaro. Oh. Diyan sila nagpapa-slide. Sobrang saya. So, mamaya guys, try ko magpa-slide dyan. Nakakatakot pero dahil bida-bida tayo, <laughs> tatry natin yan. Mamaya guys, papakita ko sa inyo. So, stay tuned na kayo mga guys. <laughs> Ayan yung slide na nila guys, oh. Bilis na, mag-slide na kayo.
Uy, doon kami dadaan.
<laughs> Ayan guys, oh. <clears throat> Yan sila nag-slide kasi walang padayrusan dito eh. <laughs> Sige, sama-sama kayo. Mag-iingat kayo, ah. <laughs> Ako naman. Ako naman, tatry ko. So guys, ayun, magpapaslide na ako doon. Tatry ko sa kanila. Sasama ko sa mga bata. So, keep on watching guys. Wait lang. Ayun mo muna.
Game!
Play mo na. Ay, wait lang. Napulit man na. Sobrang dumi ko na, grabe. Teka muna. Hello. So yun guys, tapos na ako nagpa-slide. Sobrang sakit lang sa puwet yung slide. Grabe kasi hindi dire-diretso yung pag-slide eh. Ayoko na. Sobrang sakit lang ng puwet ko.
Sana all nakaakyat.
Ang sakit, may sugat.
Malamig.
Ang sarap ng tubig guys, sobrang lamig. <laughs> Ay, mababasa ako! So ganito yung tubig ngayon guys kasi baha. Pero pagka hindi naman baha, malinaw, malinaw yung tubig dito guys. Magbabanlaw na lang kami mamaya pagdating sa bahay kasi sabi nila pag dito nagbanlaw dito, makati sa balat. So magbabanlaw kami ng nawasan na tubig doon pagdating sa bahay. Pero skip balik tayo. Sarap ng tubig. Aray, aray ko. Sige, sige. Danasin mo kami. Danasin mo kami.
Alay.
Aray, aray. Ito tayo. Oh, no, ano. Ulit ng mga pamangkin ko.
Ayun.
Oh, no!
Lunod ah! Ako si Kaloy, ang gwapo.
No. Wala na. Ito na tayo na.
Ang mahusay na si Tita Jane.
<laughs> Aray ko. Baka mapunta tayo dun sa ilalim.
Medyo.
Tara, balik tayo dun.
Sige. At saka paano tayo?
Paano tayo? Magsasabon lang kami, guys. Tsaka magsishampoo. Aray ko.
Sige ako magkukuha.
Aray, aray. Ah, naano ako.
Kamu ka sa bubot? Lalaman daw sa multak na. Hindi eh. Ikaw sa mga bata, ako kay naging mat na. Oh, ngadto na akong bugdo. Ah! Pamin di ka na magbugdo. Dapat di mo ko na. Hello. Ang magandang prinsesa.
Halika na dito, Loy. Huwag ka dyan. Dito ka, Ting.
Ay, tiratin.
Sabon.
Sabon.
Andito yung shampoo ko. Mabaho yan.
Hi.
Ayun, no, kay ano.
Sabon. Sabon. Uy, sabon.
So yun guys, pauwi na kami kasi kanina pa kami dito eh, magto 2 hours na siguro. Sobrang dumi ng mga damit ng mga bata na to. <laughs> Laro na yan, paro later. <laughs> Sobrang lamig, ayoko na, uwi na tayo.
Amazing art! Ay. Ano?
Ang sarap ng tubig, ang lamig.
Ulo! Pati Jeng!
Tara, uwi na tayo.
Apa! Ngadi kita ngadi kita.
So ayun lang guys, thank you for watching guys. See you in my next one. Bye!
I'm a fool for your love.